Magandang buhay mga idol, Sports Life Channel P H po.
Eto na ang mainit na balita mula sa mundo ng basketball. Bagong Gilas sa two thousand twenty-three Asian Games, pinakilala na. Sino-sino kaya sila? Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. O mga bossing ko, pagkatapos matapos ng kampanya ng Gilas Pilipinas sa two thousand twenty-three FIBA World Cup, eh may isang malaking torneo pa ang sasalihan ng Gilas Pilipinas. Yan nga po, eh ang two thousand twenty-three Asian Games na gaganapin sa Hangzhou sa China. O ayan mga bossing ko, noong July twenty-five pa pala nakapag-submit ng lineup para sa men's basketball sa Asian Games ang Pilipinas. Ayon yan kay P O C President Abraham Bambol Tolentino. O narito nga po ang mga pangalan ng mga manlalaro natin para sa men's basketball. O ayan, nakapasok pa rin sila Kiefer Ravena, Scottie Thompson, Roger Pogoy, June Mar Fajardo, C J Perez, Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, Chris Newsome, Calvin Oftana, Brandon Ganuelas Rosser. Kasama na din dyan ang mga magiging naturalized players ng Gilas na sila Justin Brownlee at si Ange Kouame. O ayan, pito nga po sa mga players na naglaro ngayong World Cup para sa Gilas, eh nakaline na pa rin sa Asian Games. Yung ibang mga players naman na naglaro ngayong World Cup na hindi napasama sa roster sa Asian Games, eh sila yung mga players na may mga kontrata pa sa abroad. Pero ayon pa rin kay P O C President Abraham Bambol Tolentino, eh pwede pang magbago ang lineup na yan hanggat hindi pa formal na nagsisimula ang two thousand twenty-three Asian Games na inaasahang magbubukas yan sa darating na September twenty-three. Pagdating naman sa magiging bagong head coach ng Gilas, eh hanggang ngayon nga po, eh hindi pa rin pinapangalanan ng mga taga-S B P ang bagong mamumuno sa liderato ng Gilas Pilipinas. O kaya mga bossing ko, bukod sa mga players na nabanggit, eh may iba pa ba na mas deserving na makasama sa lineup ng Gilas para sa two thousand twenty-three Asian Games? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala mga bossing ko, may F B page tayo, Sports Life Channel P H ang pangalan. Pa-like and follow naman.